Hello mga ka-goldfishes, mga kahito. So ngayon, i-share ko po sa inyo kung paano tayo gagawa ng suka tuba. <laughs> So parang suka tuba talaga siya mga kahito, mga ka-goldfish, no? Pero uh, egg yolk po yan. Uh, yung nasa baso na yan, nasa isang baso na yan. So i-share ko po sa inyo mga kahito, mga ka-goldfish, kung ano yung diskarte natin sa pagpapakain sa mga fry natin. Kahit anong fry, no? So ito, papakainin natin yung fry hito natin ng egg yolk. So ganito yung recommended ko mga kahito na ipakain nyo sa mga fry nyo. Pi-, uh, pinuhin nyo siya sa tubig mga kahito, kagaya ng ginagawa ko. Kasi mas maganda talaga na pino yung makakain ng mga fry natin. Kasi po uh, may tendency po na bubuka yung hasang ng mga fry natin kapag pinapakain natin ng mga solid. Solid ba? So yan kasi, yung egg yolk na yan, uh, matigas pa rin yan sa kanila kasi nga fry pa sila. Sobrang lambot pa po ng mga buto-buto nila. Kaya may tendency na bubuka ang hasang kapag pinakain nyo sila ng mas malaki sa kanila. Kaya tara, pakainin na natin sila. So ganyan lang mga kahito. Uh, dahan-dahan lang po sa pagbuhos, no? Kahit anong fry po, pwede nyong gamitin yung diskarte na yan sa pagpakain po ng egg yolk para po hindi masira yung mga hasang ng mga fry natin. Kasi sobrang maselan talaga kapag fry. So ayan, kung mapapansin nyo, unti-unti na po nilang uh, nilalapitan yung mga egg yolk. So dito tayo sa kabila mga kahito. So grabe, uh, ito yung second trial po natin sa pagpapaanak ng hito. So naging successful po, ayan, sobrang dami nila. So marami rin po yung ano, mga hindi napisa, pero thankful na tayo na nabuhayan tayo ng ganyang karami sa second trial sa pagpapaanak ng hito. And yun mga ka-goldfish, mga kahito, kung nagustuhan nyo po yung video na to, please subscribe and click the notification bell below para lagi po kayong updated sa mga videos na i-upload natin. So next week po mga kahito, magbe-breed po ulit tayo. So papaputukin lang po natin yung mga itlog dito sa balde. So panoorin nyo mga kahito kung paano tayo magpapaputok ng mga fry sa balde-balde lang. So yun, abangan nyo po. Thank you.